Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ako, ba't dyan pinalipad yan? <laughs> Delikado. Ah, kay rin trip na idol ah. Signature rubber printed name. Dingdong Dantes. Malay mo, di ba? Magkaroon ng sinigang flavor na Dingdong. Mm? Yan yung crush niya. Nagpakitang gilas. Pambira. Yung pagod na pagod ka galing sa ulingan tapos pag uwi mo, wala man lang makain. Kawawa naman si Mingming. Hmm. Pag wala kang magawa. Ayan, pagtripan niya si nanay niya. Ay, ang dami pa pala. Hanggang sa pinakamaliit. <laughs> Nako! Pakaano to? Tawag nun, arawan. <laughs> Yung patapos na membership mo.
Ginagawa mo.
<laughs> Nilagay sa bag. Inuwi na. <laughs> Sindikato. Ano yan? Wow. It's a prank. Pusa pala. fifteen seconds na. <laughs>
Hi guys, so karon ako'y baligya ima cake. Tag one forty-five ni siya pero naa ko'y discount sa mga gwapa. Ma'am, ima cake ma'am, good for health.
Tag one forty-five.
one forty-five ni siya ma'am, pero naa ko'y discount sa mga gwapa karon thirty percent.
Ay di ay ba? Papalit ako bi, so pila na lang ako ah.
one forty-five gyapon ma'am.
Ni?
Hindi, dahil gwapa si ma'am. Walang discount si ma'am.
Sundo, truck gamit.
Panis ang reader rip ay niya daw.
Hinay raw.
Ang bihira. Truck ang pinasundo kay ate. <laughs> Sana all.
Ito na nga. Basta.
<clears throat> Ah. <laughs> Di palupig ko eh. Ah.
Atienza number one. Pinasa kay Atienza number one again. <laughs> Baka kambal yan. One month, three months, six months, nine months. Ah! Nakakapogi pala. Yung pusa mong marites.
Galit kayo? Tama na. Galit kayo? Galit kayo?
<laughs> Talaga nakatayo eh. Ah, buti pa itong aso. Magligpit ng pinagkainan.
Sino ang kumagat sa logo ng Apple? Si Eva? Correct!
<laughs> Oh, Nako, nasagi pa nga. Nagmalasakit pero mukhang siya mga kabayan. Tara may dayo, panay guard. Literal na guard. <laughs> Walang center.
Nay, gaunsa ka nay, gamikap ka nay? Wa, gabuksing ko.
<laughs> Nakita na nag-make up eh. Tinanong pa. <laughs> Lupit ah.
Mga brehebe. Ayaw na lang! Magsige, magsilpon, di man maminaw. Ay na!
Grabe naman.
Ay na lagi!
Ikli ng pasensya ni ate.
Bukod sa chicharon, ano pa ang mas maingay kainin?
Bingka.
Correct!
Bingka. Eh? Ay, pala kainin ng bingka. Oh, yung may-ari ng bingka.
Ginagawa mo.
Ala! Ah, kunwari ka pa.
Hindi totoo yan. Ang sarap ng gulay!
Ano klaseng gulay?
Kakaibang gulay yun ah. Sumama. <clears throat> Nangutan na raka kung nanglaba ba siya.
Uy, eh, nanglaba ka rin? Ah, wala! Natulog ko!
Isa rin to.
Grabe, kalami, sa katulog ba daw?
Ano ang tawag sa maliit na tsunami?
Chunano.
Correct!
<laughs> Viral cheese ball. Pil na pil niya eh. Kala niya may cheese talaga eh.
Anak ka ng pu.
It's a prank pala.
Okay, class, get one half crosswise.
One half crosswise. <laughs> Dinilaan talaga eh.
Oh no!
Ba?
Oh. Ang laki, ang laki naman. Ang laki naman niya. <laughs> Tsa. Saan pa nga. Misis mong tulog-tulugan pero tamang hinala. Oh no! Huli ka. Tamang duda lang yan. Ya, magpatato ko. Unsa man imong ipatato? Pangalan daw siyang uyab. Uy, blanco lagi. Wala na siya uyab. Bantog raw.
Daddy, halika. Pag ito nakuha mo,
Mm.
Kukunin mo din naman sa akin yan.
<laughs> Al- alam na eh. <laughs> Gutom na kayo. Kakain na sana kaso hindi mo pala napindot yung rice cooker.
Eh? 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 Eh?
Lagot. Pas mo.
Ma'am, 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 ma'am. May asawa na ako, sir.
Tulungan lang naman sana eh.
Ah, ay, asawa! Asan asawa nito?
Yan.
Asawa, asawa! Ay, asawa, asawa, asawa!
Masyado ka kasi assuming eh.
Sabi ko kasi kay nanay, huwag na magpabili ng sigarilyo eh. Ang dilim-dilim dito sa daanan eh. Ano yung Whitey? Ano yung nakikita mo?
Hmm.
Whitey?
Ano ang tawag sa agilang nalugi?
Natakot yung aso.
Eagle. Correct!
Igo. Wow.
Ang galing! Ang galing!
Huh. May pa ganun. Baka mahulog siya.